Anak, patawarin mo ko kung gagawin ko to. Alam ko mapapabuti ang buhay mo kay Kuya Agustin. Sana nandyan si Kuya Agustin. Kuya Agustin? Kuya Agustin?
Oy, sino yan? Teka lang.
Kuya Agustin, kaya po ako naparito. Ipapaampun ko po sana muna sa inyo tong anak ko. Kasi po, bala ko pong umuwi na ng probinsya eh. Hindi alam ng mga magulang ko na nagpaanak ako dito sa Maynila. Dahil ang naging trabaho ko po dito ay isang G R O. At hindi ko rin po alam kung sino yung naging ama ng batang to. Kaya nagbabaka sakali ako na sana kayo na lang ang umampun dito sa batang to. Alam ko naman po na may mabuting puso kayo eh. Bala ko po kasing magbagong buhay sa probinsya.
Ah, ano? Isang, baka nabibigla ka lang. Siguro isama mo na lang sa probinsya yung anak mo. Siguro matatanggap naman ng nanay tatay mo yun.
Hindi, Kuya Agustin, sigurado po akong hindi matatanggap ng magulang ko ang batang to. Lalo't isa sa mga naging customer ko yung naging tatay nito at hindi ko rin po sila kilala. Kaya nakikiusap po ako sa inyo, Kuya Agustin. Sige na po, kayo na lang pong bahalang magpalaki sa anak ko.
Sige, Isang. Kung yan ang magiging desisyon mo, hindi ka naman nagkamali ng taong pag-iwanan mo sa anak mo. Palalakihin ko yung anak mo at ituturing ko na rin tunay kong anak yan.
Paano anak? Tawarin mo ako. Iwanan na kita kay Kuya Agustin. Ito na po. Ito na po lahat ng gamit niya, Kuya Agustin. Kayo na pong bahala sa anak ko. Anak.
Tay, sino yung bata na yan?
Randy, ito nga pala si River, pinaampon sa atin. Hindi natin siya tuturing na ibang tao. Tuturing natin siyang kapamilya na natin at kapatid mo.
Ba, tatagal ko sa abroad ah. Wala man lang pagbabago tong bahay na to ni Utol ah. Andiyan kaya si Utol? Teng! Teng, Tol!
Oy, sino yan? Oh, tol! Ikaw pala! Kailan ka pa nakauwi? Di ka man lang nagpasabi. Di sana nasundo ka namin.
Di na, Tol. Talagang di na ako nagpasundo para surpresa nga ito pag-uwi ko.
Ah, ganun ba, tol? Tara, pasok muna tayo sa loob. May konti pagkain dyan. Kumakakain muna tayo.
Yeah.
Buka muna rito, tol.
O, tol, kamusta naman kayo rito sa Pilipinas ngayon?
Okay lang kami dito, tol. Pero ako, tol, balita ko, ayaw mo nang bumalik ng Pilipinas. Malaki sinasahod mo sa ibang bansa ngayon, ah.
Di naman, tol, sakto lang. Alam mo naman, wala naman akong pamilya rito inuwi eh. Kada kontrata ko sa ano, nire-renewal ko na lang.
Ah, ganun ba? Kaya pala eh.
Oh, may bisita pala kami. Tay, dito na ako, tay. Tay, may bisita pala tayo. Sino po pala siya?
Ah, River, kaya nga pala, kapatid ko yan. Si Tito Barok mo. Oh, mag-bless ka sa kanya.
Ay, dito.
Tol, ito naman yung anak ni Isang? Yung iniwan sa'yo? Yung pinaampo sa'yo, tol? Ang laki na pala nito ah. Si Rever ba to? Di ba tol may isa ka pang anak? Si Randy? Nasaan na pala ngayon yun, tol?
Ah, tol, huwag na natin muna pag-usapan yan. Kain muna tayo, tol.
Halika.
Ah? Hmm. <coughs> River, sandali nga lang. Ba't lagi ka ginagabi ng uwi? Saan ka ba nagpupunta?
Oh, si River yun ah. Pre, teka lang. Mauna ka na doon. Susunod na lang ako. Kakausapin ko lang ang kaibigan ko.
Sige pre, sumunod ka agad ha.
Sige, pre. Pre, anong ginagawa mo dyan? Mukhang malaking problema mo ah.
Oo, pre. Wala yung problema ko. May natuklasan kasi ako na dapat di ko na nalaman. Gusto ko nga makalimot, pre. Paano kaya ako makakalimot sa problema ko?
Pre, problema? Gusto sana kita isama eh. Kaso baka mawili ka. Hindi ka na makakawala sa sistema.
Alam ko naman yung mga lakad niyo, pre. Pero sa ngayon, pre, lugmok na lugmok ako sa problema, pre. Gustong gusto ko talaga makalimot.
Ah, ganun ba pre? O sige, ikaw ang bahala. O paano? Sumama ka na sa akin.
Ano, Bombit? Dating ba yung kaibigan mo? Baka mahuli tayo dun.
O pre, darating yun. Magantay lang tayo. Nasa kanya naman yung pangkuha natin eh.
Oh, yan na pala yung kaibigan mo eh.
O ano, dala mo na ba yung pera?
Oo, pre, nandito. Pasensya na kayo, nalate ako ah. Tara na.
Tara.
Si River yun ah. Kasama niya yung mga tambay. Totoo nga yung mga sabi-sabi.
O nga pala, Rever. Balitang balita rito sa lugar natin ah. Hindi ka pala tunay na anak ng tatay mo. Ang nanay mo, isang G R O. Baka pwede mo nang paalala sa amin yan.
Oo nga, Raider. Jaro pala nanay mo, no? Asan na kaya yun? Maganda pa siguro yun. Ano, pre?
Oo, baka pwede pa.
Loko-loko ka! Bastos yung bunganga mo!
Loko ka! Ayaw ako, pre! Ayaw mo! Sige pre, banatan pa!
Oh, si River yun ah.
Ka?
Hoy! Kapatid ko yan! Hoy!
Banatan pre!
River, tumayo ka dyan. Okay ka lang ba? Ano nangyari sa'yo? Sino yung mga yun? Ba't ka minumugbog?
Bitawan mo nga ako! Kuya! Akala mo ba? Hindi ko pa alam ang lahat. Hindi naman kita tunay na kapatid, di ba? Matagal niyo na pala ako niloloko ni tatay. Ampun lang pala ako. Ampun lang ako, kuya! Ampun lang ako, kuya! Ampun lang ako.
River, ano ba yung pinagsasabi mo? Tumigil ka na, uminahon ka! Umuwi na tayo ron, umuwi na tayo!
Rever, napano ka? Teka nga lang, Randy. Ano ba nangyari sa kapatid mo?
Tay, kausapin mo yun si River. Alam niya na daw na ampon siya, kaya siya nagkakaganyan.
Rever, anak, pwede ba kita makausap? Rever, ngayon alam mo na na hindi kita tunay na anak. Rever, pwede ba kitang tanungin? Kahit minsan ba, naramdaman mo na hindi kita tinuring na tunay kong anak?
River, tama si tatay. Ni minsan ba naramdaman mong di ka namin minahal? Ni minsan ba naramdaman mong di kita tinuring na tunay kong kapatid?
Alam mo, Rever, kaya hindi ko na pinagtapat sa'yo. Kasi sa puso't isipan ko, itinuring lang kita tunay kong anak.
Tay, patawarin niyo ako. At maraming salamat po. At di niyo ako tinuring na ibang tao. Kuya, patawarin niyo rin ako.